Hello mga kabosing! Welcome back to my vlog! So for today's video nga mga kabosing, ang pag-uusapan natin ay ang Mister of Pilipinas mga kabosing, na kung saan nag-post na nga ang organization mga kabosing, yung mga official candidates mga kabosing, pero yung iba hindi ko pa nakita mga kabosing sa kanilang uh, official photos nga. At syempre nagrampa na nga doon para magpa magpakilala yung mga kandidato mga kabosing para represent yung kanilang uh, province nga mga kabosing. At syempre yung mga nag-stand out mga kabosing at yung mga may potential talagang pwedeng makakuha ng corona, yung mga provinces mga kabosing, like si uh, Davao mga kabosing, na kung saan ang ganda ng katawan niya, Pinoy na Pinoy ang looks at ang gwapo niya mga kabosing, at yung kanyang patato sa dibdib mga kabosing, sobra talagang ganda. At syempre overall mga kabosing, kahit hindi siya masyado katangkaran, pero ang gwapo niya at moreno looks talaga itong si Davao. At syempre si Cebu nga mga kabosing, na kung saan artistahin yung kanyang mukha, ang gwapo talaga mga kabosing, at ang bata pa siya mga kabosing. Kung yung, yung mukha niya mga kabosing, batang bata talaga at fresh looking talaga. Yung kanyang mata, ang ganda, grabe face value talaga itong si Cebu. At yung kanyang kapugian mga kabosing, swak na swak talaga mga kabosing. At syempre pwedeng maging artistahin niya ito. At syempre, dadako naman tayo mga kabosing sa Caloocan City, na kung saan ang gwapo din ito, ang ganda ng katawan, grabe yung kanyang uh, yung kanyang body, yung forms na kanyang katawan mga kabosing, ang ganda din, sobra talagang cute din ito mga kabosing, at pwede din tong manalo mga kabosing. At syempre, si Puerto Princesa nga mga kabosing from Palawan na grabe, katawan pa lang mga kabosing, super yummy na. Ang ganda ng kanyang katawan, yung build ng katawan, ang laki ng kanyang katawan, malapandesal talaga mga kabosing, at ang gwapo rin ito mga kabosing, parang may halo siyang uh, Korean mga kabosing or Thailand mga kabosing or Asian looks mga kabosing, no? Pero grabe, pwede itong ilaban sa international pageant mga kabosing. Sana ito yung manalo nga mga kabosing para sa Mister of Pilipinas mga kabosing. At syempre, from Lipa City, Batangas mga kabosing, na ang cute niya mga kabosing at ang ganda din ng katawan nito mga kabosing. Pwede din itong uh, ilaban niya mga kabosing. Kaya lang, yung mga height ng mga sumasali mga kabosing sa uh, sa Mister Pilipinas, hindi masyado katangkaran mga kabosing. I think nasa five eight or five seven pataas mga kabosing. Pero okay na okay din mga kabosing yung kanilang uh, katawan, yung hubog, basta more on gym pa mga kabosing para maipakita sa buong uh, madla mga kabosing yung kanilang ganda ng katawan as a Pilipino nga mga kabosing. At syempre, si Imus Cavite mga kabosing, na kung saan Ang taas din mga kabosing. I think yung height na nasa five, five, five ten or five eleven mga kabosing. Ang ganda ng katawan niya, very skinny mga kabosing. But overall, pasok na pasok sa banga mga kabosing itong si Imus Cavite. At syempre, si uh, Batangas mga kabosing, no? Ang ganda din ng katawan niya mga kabosing. Swak na swak dito sa uh, ilaban mga kabosing. At syempre si Bulacan, ah, si Bataan, ah, Batang, ah, si Bataan mga kabosing, sobra din ganda mga kabosing. Pasok na pasok din sa banga. At syempre, may laban din ito mga kabosing para makuha ang Mister International, Mister of Pilipinas mga kabosing. At syempre, andyan din si Masinloc Zambales na kung saan grabe rin mga kabosing. Pasok na pasok sa banga. At syempre, Zambales Province mga kabosing, ito din mga kabosing, lumalaban ito mga kabosing para makipagbakbakan talaga at syempre makipag-compete nga at syempre makipag syempre makakuha ng mga other crowns mga kabosing. So, ayan mga kabosing, what do you think mga kabosing, sino-sino kaya ang makakakuha ng corona mga kabosing at syempre pwedeng ilaban sa Man of the World nga mga kabosing? So for me, ilaban na yan si uh, Puerto Princesa mga kabosing, bukod sa kanyang angking gandang katawan. Syempre, ang gwapo niya mga kabosing at pasok na pasok talaga mga kabosing, yung build pa lang mga kabosing, sobrang ganda at pisik na pisik talaga mga kabosing yung kanyang katawan at ang kanyang gwapo mga kabosing. So, maraming maraming salamat mga kabosing and thank you for watching and see you in my next vlog. Keep safe po. God bless. Bye bye. Mwah. And kapong kap and sabadi kap. Shukran. Mwah.